Inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng Pilipinas ang ikatlong yugto ng modernisasyon ng militar, na kinabibilangan ng pagbili ng unang submarino ng bansa, upang ipagtanggol ang maritime sovereignty nito sa pinag-aagawang South China Sea. Sinabi ni Roy Trinidad, tagapagsalita ng Navy para sa West Philippine Sea, na ang ikatlong yugto ng modernisasyon ay sumasalamin sa pagbabago ng diskarte mula sa panloob patungo sa panlabas na depensa. Maaaring hindi tayo isang malaking hukbong dagat, pero magkakaroon tayo ng hukbong dagat na mangangalaga sa ating mga karapatan sa teritoryo at soberanya, sabi ni Trinidad. Ang ikatlong yugto ng planong modernisasyon, na sumailalim sa mga rebisyon upang mas maging angkop sa pangangailangan ng bansa, ay tinatayang nagkakahalaga ng 2 trilyong piso, 35.62 billion dollar, at ipatutupad sa loob ng ilang taon, ani Trinidad. Ang anunsyo ay dumating sa panahon ng lumalaking tensyon sa China dahil sa mga alitan sa teritoryo sa South China Sea. Ang Maynila ay tumutukoy sa bahaging iyon ng South China Sea sa loob ng eksklusibong sonang pang-ekonomiya nito bilang West Philippine Sea. Hindi agad masabi ni Trinidad kung ilang submarine ang balak makuha ng Pilipinas, pero aniya, definitely more than one. Nagpakita ng interes ang France, Spain, Korea at Italy sa pagbibigay sa Pilipinas ng mga submarino, aniya. Ang mga kapitbahay sa Southeast Asia tulad ng Indonesia at Vietnam ay mayroon ng mga submarine program. Habang ang una at ikalawang yugto ng plano ng modernisasyon ng militar ay land-centric, ani Trinidad, ang ikatlong yugto ay maghahangad, bukod sa iba pa, na palakasin ang kakayahan ng militar sa West Philippine Sea. Sinabi ni Defense Secretary Gilberto Teodoro na ang mga acquisition noong nakaraang buwan sa ilalim ng ikatlong yugto ay tututuon sa hanay ng mga kakayahan, mula sa domain awareness, intelligence, deterrence capabilities sa maritime at aerial space.